Paano nga ba mag-affiliate? So, para ito doon sa mga affiliate na na-approve na like doon sa Shopee. So, for example, na-approve na kayo bilang affiliate at may mga binili po kayo online o, bin- o binili nyo kung saan as long as available po yan doon sa Shopee kung affiliate po kayo sa Shopee. So, for example, nakabili po kayo ng bag. Ayan, katulad po nito. Ito po yung first na affiliate product ko na pinost ko dito sa aking page. Ayan. So, kapag nakabili po kayo ng bag, bag gumawa lang po kayo ng video kung ano yung katangian ng bag na nabili nyo. Ano po yung mga available na kulay, kung ano po yung size niya, halimbawa malaki or maliit or ganyan po. At kung ano pa yung ibang feature ng bag na nabili nyo. Like for example, katulad nitong bag, ayan, hindi po siya nai-scratch, ayan, ganyan po. Ipakita nyo po sa inyong video. At i-flex nyo po kung paano po siya. Ayan, ganyan lang po. At kung nakabili po kayo ng mga damit, ayan, pwede nyo pong i-flex. I-flex nyo lang po, ipakita nyo lang po sa video. Sabihin nyo rin po yung mga sizes niya, ayan, kung free size o kung may mga available siyang sizes. At ganun din po yung mga shoes at kung mga gamit naman sa bahay ay ipakita nyo lang po. So mahalaga po dito ay maipakita mo kung ano yung, kung ano yung totoong itsura ng product na nabili mo. And then, pwede mo na siyang i-upload dito sa Facebook. At pwede mong ilagay ang kanyang link bago mo ito i-share o i-upload dito sa Facebook. Para mas mabilis makita yan ng mga viewers mo na gustong bumili din ng product na nabili mo. At sa kanyang paraan ay magkakaroon ka po ng commission. Yun lang, follow and share for more tips and tutorials.